Oh, idol, oh.
Grabe lang. Hindi pa kumakain.
Baka makain, idol.
Dito po eh.
Ano ba wala kain
Sakto.
Kumain na
Ito, kahit 3 araw ka hindi kumain ito, idol. Lambot ka. <laughs> Alam mo, ah.
Thank you po.
Ayan. Kain sa ano, ha. Darating na kalalan, ha.
Boto, presidente.
Presidente agad ano. Sa masayang mga idol, eh, oh. Tuloy, oh, tinan mo. Saan pa? Idol, kuha na lang kutsara, oh.
Solid yan, solid.
Idol, oh.
Nakakalimutan si paring
Ano mangyayari pagka ano, hindi naubos, pamigay na lang natin kaysa masayang. Kutsara. Kutsara ka na, idol. Okay.
Oh, lugaw, kuya.
May kutsara ka na, idol. Ayan.
Ano ba yun?
Okay.
Ang dumi.
Nagawa na pa ng itlog. Sarap, tingin ako plastic labo yan.
Plastic labo. Sige, kuha lang dyan.
Libre ko pa, pare. Ay. Oh, basta.
Salamat.
Eh, hindi kailangan ng ganun. Eh, Eric, i-subscribe nyo. Gagawa ng channel yan. Mainit pa, no? Binilad namin yan eh.
Sira ulo.
Idol, kasi hindi, kung sino di abutan, pasensya ka na lang ha.
Hindi na naman.
Meron pa?
Meron pa. Yan. Sige na lang. Kasi mga idol, kung di natin to ipapamigay, ako na naman magmukbang nito maghapon.
Hirap na. Baka hanggang Wednesday.
Hindi mo naman masyadong para umabot pa dun.
FT sa Getty.
Idol, mukhang last na to ah.
Ilan pa ba sila? Pagkasyahin mo, meron pa yata sa likod mo.
Ano ba? Pagkasyahin natin, idol ah. Madami to pag nilagyan ng tubig to eh. Hindi ba?
Kahit bigas na lang, huwag na sa akin eh.
Ay, balik nyo muna yung sa inyo, tutubigan lang natin para lahat makaano.
Para lahat makatimplahan mo lang.
Idol, pasensya na, ito na lang inabot. Idol ah, sige, sige.
Ano gamit? Ano ba yung Kuya Mac ngayon?
Ubos na, sold out, sold out.
Okay. Sold out.
RB?
Sold out.
Libre lang pala solusyon para maubos.
Ubos. Pag libre. <laughs>